Sa nakaraang adventure nga natin guys ay nagpunta tayo sa isang isla sa Eastern Samar, kung saan ito raw ay puntahan ng mga taong handa ng mamatay at doon na sila aabutan ng huling segundo ng kanilang mga buhay. So dito naman guys yung kuweba dito, para siyang altar dito. Tapos dito nakalagay yung mga bungo. So baka ano sila dito, dito sila humihiga, no? Ngayong araw naman mga kalibot ay tuloy na ulit ang biyahe natin para libutin ang buong Pilipinas. Samahan nyo kaming bisitahin ang isang simbahan kung saan ito ay may napakalalim at napakahalagang ambag sa kasaysayan ng Pilipinas laban sa ating mga mananakop. Aalamin din natin ang ginawang taktika ng mga Pilipino kung paano nila natalo ang mga Amerikano kahit na sila ay wala gaanong armas. At ang gamit lamang nila ay itak at arnis laban sa mga barel at bomba na gamit naman ng mga Amerikano. At ang pagkatalong ito nga ay ang pinakamalaking pagkatalo ng Amerikano sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Aalamin din natin ang kwento ng tatlong kampana na ginawa pa noong eighteen fifty-three, kung saan ito ay kinuha ng mga sundalong Amerikano noong panahon ng digmaan. At makalipas nga ang isang daan at labing pitong taon at ilang dekadang pakikipag-usap sa Amerika, ito ay tuluyan nang naibalik sa atin dahil ito ay pagmamay-ari ng Pilipinas.
The Philippine-American War. That is why I say today, give us back those Balangiga bells. They are ours. They belong to the Philippines.
Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadpad kami sa probinsya nyo,
Tara, sama ka!
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
I've heard the rumor. I've heard the talk on the town.
Isa nga ito sa kinaganda ng gamit naming sasakyan sa paglilibot sa buong Pilipinas. Pwede kang magpahinga habang bumabiyahe at minsan ay nakahiga din kami sa sala o kwarto kapag malayo ang lalakbayin namin. Ngayong araw nga ay pupunta tayo sa bayan ng Balangiga, Eastern Samar. Dadaan nga tayo sa napakagandang tanawin dito sa bayan ng Quinapondan, Eastern Samar.
Dandelion, my love stuck a roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through. Those concrete floors and the solid walls will all be made to part.
Tingnan nyo naman guys ang paligid. Napakaganda sa mata at nakakapresko sa pakiramdam ng napakalawak na mga taniman ng palay. Summer na pala ngayon kaya malapit na ring umani ang mga magsasaka makatapos ang ilang buwan nilang paghihirap.
Asked you out, I've invited you in. Ooh, I've shown you a real good time.
So mga kalibot, tuminto muna tayo saglit.
I've heard the talk on
Ah, uh, merienda muna tayo. So ginawa ko to guys.
Dali naman ang vlog.
Saan na ba tayo ngayon?
Nasa West, West Eastern Samar.
Sarap. Sarap.
<laughs> So di namin alam guys kung nasa kami. Yeah.
Yan.
Wow. Yeah.
Ay, marami pa pala.
Meron tayo guys.
Okay, break time.
Mmm.
Na, na, ano, na, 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 na.
Ganito yung halo-halo namin naka-plastic.
Up. So ano yun guys? Homemade. Bahay jeep homemade.
Ano mo namin, break time.
Si Trin, diyan ka lang. Mamaya na. Mamaya. Yung mga bata guys tulog. Itong kinakain naming halo-halo ice candy ngayon ay ito yung mga tira ng ginawa naming halo-halo kahapon.
Kesa sa masira ay binalot namin sa lagayan ng ice candy at nilagay namin sa cooler na maraming yelo. Hindi siya nabuo pero okay lang yan. Ang mahalaga ay di siya nasira, lumamig at nakain pa rin namin. Napakalaking tulong din ito ngayon dahil sa init nga ng panahon. Nabusog na kami, hindi pa kami gumastos para sa snack namin. Ito na rin yung kinain namin habang nag-uusap-usap kami tungkol sa mga sunod na ruta na gagawin namin at mga lugar na pupuntahan namin.
With you there is trouble. It's hard to confide. You move my world right every time. Sprint you,
Pagkatapos nga ng break time namin ay nagtuloy na ang biyahe namin at nakarating na nga kami sa bayan ng Balangiga, Eastern Samar.
you belong with. No matter what I say, it's black or white, not gray. Gotta stay loose when next to you, for sure, or else you get bruised. There's no pick and choose, for sure. You set the weather, every cloud, heavy rain. You're above and beyond.
And dito na tayo guys sa loob ng Balangiga Church. And dito kailangan lang natin mag-login dito. So ngayon mga kalibot, meron tayong nakilala dito na nakasubaybay sa ginagawa natin paglilibot sa Pilipinas. Isang local ng Balangiga, si Kuya Titoy. Tama, Kuya Titoy?
Opo.
Okay. And uh, siya guys ang mag-explain sa atin dito ngayon uh, ng history ng Balangiga Bell na nasa harap namin.
Yan yan kasi nung panahon ng Filipino-American War, nag kinuha yan kasi ng kuwan ng mga Amerikano.
Hmm.
Bale, sinakop yang Balangiga, sinakop ng mga Amerikano.
Amerikano.
Oh, tapos parang sa katagalan parang hindi na ma kuwan yung pakikisama nila, hindi na maganda.
Ah.
Itong mga kampanang ito nga mga kalibot ay ang ginamit ng mga Pilipino bilang senyales sa kanilang sorpresang pag-atake laban sa mga Amerikano. Nagbihis babae ang mga Pilipino at nagkunwaring may gagawing misa sa loob ng simbahan. Nang patunugin ng kampana, yun na ang naging hudyat ng kanilang pag-atake. At yung engkwentro na iyon ay ang pinakamalaking pagkatalo ng mga Amerikano laban sa mga Pilipino. Subalit, sa galit ng mga Amerikano ay kinuha nila ang tatlong kampana sa pag-alis nila dito sa Pilipinas. Ang dalawa ay dinala sa Wyoming, U S A at ang isa naman sa Korea kung saan sila nakadestino. At hindi ito naibalik sa Pilipinas sa loob ng isang daan at labing pitong taon. So dito mga kalibot, dito tayo sa monumento ng Battle of Balangiga. And makita natin dito yung napakahabang listahan ng mga taong uh, naging parte ng engkwentro ng Balangiga Battle. So dito guys sa una, makita nyo rito yung American soldiers na nasugatan and namatay sa engkwentro ng uh, Battle of Balangiga. So dito guys, mer- makikita tayo ng dalawang uh, palatandaan. Meron dito ang asterisk sign saka sharp na sign. So makita nyo dito yung iba't ibang mga sundalo na namatay at nasugatan sa Battle of Balangiga. Sa American soldiers guys, meron dito ang seventy-three na kasama sa digmaan. And dito naman sa kabila, itong pangalawa at pangatlo, ito yung listahan naman ng mga Pilipino na kasali sa digmaan ng Balangiga. So meron dito tayong total of one hundred thirteen na Pilipino na kasama sa encounter ng Battle of Balangiga. And ngayon naman guys, dito tayo sa museum ng Balangiga. Kaso nga lang mga kalibot, uh, dahil Sabado ngayon, nagkataong sarado yung museum nila. And ayan guys, yung uh, larawan ni Kapitan Valeriano Abanador. Yung kinikilala nilang bayani dito sa bayan nila ng Balangiga. So basahin natin guys yung kwento dito. He did not finish his law course of San Juan de Letran College, Manila. Instead, he found himself training in arnis and wood carving in Batangas. All the time, at the time of the encounter, he was the municipality's chief of police. And may tayo mga kalibot, yung nasa baba, uh, andyan yung ginamit niya na baston at itak sa Battle of Balangiga.
Kuwan, bilang resbak ng mga Amerikano kasi may nakatakas na parang isa, nakapagsumbong doon sa Tacloban.
Hmm.
Bumalik agad yung kuwan, yung mga yung mga oh, mga September twenty-nine na ata.
Amerikano, yung kakampi niya.
Tapos ayun, nang sinunog 'to, tapos parang pinatay lahat yung mga kuwan. Pero yung iba nakapagkuwan na, evacuate. May, may natira pa rin. Tapos pagkatapos noon, oo, kinuha nila.
Tapos kinuha nila yung bell.
Dinala sa parang yung isa, so yung sa Korea yata yung isa.
Amerika.
Isa sa Korea, dalawa sa Amerika.
Pero sa amin.
So yun guys. So based naman sa nabasa ko mga kalibot, itong Balangiga Bell, kinuha nga ito na parang naging trophy ng mga Americans.
Oo, war trophy nila.
Oh, war trophy nila. Yung dalawa dinala sa Amerika, yung isa sa Korea. And uh, sinimulan tong parang i-request na bawiin mga nineteen forties or nineteen fifties. And after one hundred seventeen years, uh, nabalik yung tatlong bell dito sa bayan ng Balangiga. Kaya very ano to, very ano sa history ng Pilipinas yung Balangiga.
The Philippine-American War. That is why I say today, give us back those Balangiga bells. They are ours. They belong to the Philippines.
Ang Balangiga Bells ay merong napakalalim na kaugnayan sa ating mga Pilipino. Ito ay ang pagiging makabayan natin at ang pagmamahal ng ating mga ninuno sa ating bansang Pilipinas. Hindi hadlang kung tayo ay dehado pagdating sa mga armas at teknolohiya. Ito ay paalala na kapag tayo ay inapi, binastos at nilamangan ng mga dayuhan, hindi tayo pikit mata at handa tayong makipaglaban. Dugo, pawis at buhay ang sinakripisyo ng ating mga ninuno para ipaglaban ang ating kalayaan. At ang mga kampanang ito ay sumisimbolo ng ating pagmamahal sa bayan at natatamasa nating kasarinlan. Dahil ang paghihirap nila noon, tayo ngayon ang nakikinabang.
Kaya meron kaming malalim na koneksyon sa mga Pilipino. Sa, Pal- sa Pilipinas, sa Estados Unidos, o saan mang bansa sa mundo. Alam naming mga Amerikano na ang Pilipino ay sadyang mabait, magandang loob at totoong kaibigan.
It has been one hundred seventeen years since these bells were taken away from us. Yet we never lost hope that someday these treasures will be returned to where they belong.
Kaya maraming salamat ha. Thank you. Thank you sa pag-share mo sa amin ng history ng Balangiga. Ayan, ngayon mga kalibot, ang biyahe natin, diretso tayo ng uh, bayan ng Basay. Kaya salamat. Thank you.
Pakman, nabaliw sa nito.
Let's go guys. Let's win.
Let's go. Let's win.
Okay guys, let's win.
When up is down and a down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey.
So yun guys, dito na tayo sa arko ng We Are Leaving Eastern Samar.
Maupa.
Maupay nga pagbiyahe.
Pagbiyahe. Okay, kapag biyahe.
Mga maupay nga pagbiyahe. Highway Boundary Eastern Samar District Engineering Office.
Bye! Palayo na kami ng palayo.
Oo.
Oh my God! Sa wakas!
Thank you sa mga taga Eastern Samar.
Thank you sa lahat ng mga taga Eastern Samar. Salamat po sa inyong mga mabubuting puso at saka Northern Samar.
Northern Samar, tsaka Eastern Samar.
Oo.
At last, after five months, guys, we're able to exit Northern and Eastern Samar.
<laughs> Five months pa tayo?
October kayo pumasok ng ano, ng Northern Samar.
Mag six months, hay, kalahating taon, guys.
Oh, grabe.
Kalahating taon.
<laughs>
Salamat sa lahat ng mga nakasama namin.
Oo.
Kalahating taon.
Salamat sa lahat ng mga nakasama namin.
Bye, Eastern Samar. Sayang di ko natikman yung lechon sa Borongan.
<laughs> Si Jace guys, nandito sa kwarto, tulog. Si Trinde nandito sa kwarto. Mm. Mm. So yun guys, yung mga gamit natin na iba. Ayan, nalaglag na yung comforter natin. Si Trin. Ah? Ah? Ah?
Grabe oh, ganda oh. Grabe yung daan.
Ito reactions nyo, reactions nyo. Ito yung ano niya, ito, ito yung video niya.
Paano reaction? Ang ganda.
Ikaw mag-edit ni Katwera.
Wow! Ito, reaction niya, reaction. <laughs> Si Jace, si Jace. Wow! <laughs> Tulala.
May panis na laway pa.
Ngayon niya pag maganda yung place. Siya nagdodraw.
Ah. Pero pag pangit kanina, pangit eh, no?
Pero,
<laughs>
Wait, baka bumagsak to. Pagka ano, pagka pangit yung place, ano, ayaw, ayaw mag-drone.
Ala, strong wind ala, kabado na. Papasa niya na yan pag masisira. <laughs>
Nag-disconnect.
With you there is trouble. It's hard to confide. You move my world right every time. Sprint you magic near. You belong with the fairies. No matter what I say, it's black or white, not gray. Gotta stay loose when next to you, for sure, or else you get bruised. There's no pick and choose, for sure. You set the weather, every cloud, heavy rain. You're above and beyond. Oh, every tune is your song. Doesn't matter what I say, there is no other way.
So ganyan kami dito guys sa bahay jeep habang bumabiyahe.
Kaya na.
<laughs>
Please, ang paa, pwede na magtanim ng kamote.
Suma-sideline si Mami.
Oh, five hundred lang.
Mahal naman. Ang tanong, kanino to?
Kay Ramir yan.
Kay Kuya Ramir. Kay Kuya Ram.
Guys, kay Ramir to guys. Tignan nyo naman. Tignan nyo naman guys.
Thank you, Kuya Ram.
Ay, galing.
Cutex.
<laughs>
Yung mga pabango niya nakatago eh. Anim yun eh.